Mga idol at kabayan, breaking news! Sa wakas, inilabas na ng Armed Forces of the Philippines ang aktwal na video ng totoong pangyayari noong ika-17 ng Hunyo taong kasalukuyan sa West Philippine Sea at sa loob mismo ng Ayungin Shoal, kadikit ng BRP Sierra Madre LS-57. Inisa-isa ng Armed Forces of the Philippines ang mga ebidensya kung bakit marami ang nasaktan sa mga tropa ng Pilipinas. Ipinakita ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa mundo ang mga katibayan ng kasinungalingan ng China na Pilipinas ang siyang bumangga sa barko ng China Coast Guard. Pero ang totoo, kadikit ng BRP Sierra Madre LS-57 ang tatlong fast patrol boat ng Philippine Navy. Pero ito ay sinalakay pa rin ng walong China Coast Guard rigid hull inflatable boat at speedboat. Bilang patunay, ito ang video ng puwersahang panghaharas, pananakot, pananakit, pagbanta sa buhay at pagsira ng mga kagamitan ng sundalong Pilipino sa West Philippine Sea. Sapul sa video, na hawak-hawak ng mga miyembro ng China Coast Guard ang mga palakol, pangtusok at kutsilyo at nagbanta sa isang sundalo ng Pilipinas na huwag itong gumalaw o huwag putulin ang lubid na ikinabit ng China Coast Guard sa likurang bahagi ng rigid hull inflatable boat ng Philippine Navy.
Ay, may video, video.
Sa pangalawang videong inilabas ng Armed Forces of the Philippines, mas tumindi ang sitwasyon. Sigawan doon, sigawan dito. Dito natin makikita na tinulungan ng isang sundalo ang kapwa sundalo dahil nasugatan ang kamay o daliri nito habang tuloy-tuloy na binubutas ng China Coast Guard ang mga rigid hull inflatable boat ng Philippine Navy.
Ano na?
Sa ikatlong video, dito maririnig na naputol ang daliri ng isang sundalong Pilipino. Kitang-kita na merong mga matutulis at matatalim na bagay na hawak ang mga miyembro ng China Coast Guard. Dalawang beses binuhusan ng tubig ng mga Pilipinong sundalo na nasa BRP Sierra Madre LS-57 ang ilan sa mga miyembro ng China Coast Guard na hawak-hawak ang mga patalim habang naghahataka naman ng lubid sa kabilang rigid hull inflatable boat ang China Coast Guard at mga sundalong Pilipino. Dito natin makikita na merong dalang mga bato ang ilang miyembro ng China Coast Guard at binabato nito ang ilang sundalong Pilipinong sakay ng BRP Sierra Madre LS-57.
Tropa natin yan?
Putol yung daliri ni Sarge. Hmm? Sino? Yung nandun? Yung nandyan? Hindi, sa nabsok para parehas no?
May palakol. Pamalo ng bato na ng bato.
Oh, puta, nagbabatohan na, oh.
Babatuhan na ng bato.
Sa ikapat na video, tuloy-tuloy ang paghampas ng matutulis na bagay ng China upang butasin ang mga rigid hull inflatable boat ng Philippine Navy. Kita rin na kinuha ng China Coast Guard ang ilan sa mga bag ng sundalong Pilipino. Gumamit din ang China Coast Guard ng isang uri ng laser at itinutok sa isang Pilipinong sundalong nasa itaas ng BRP Sierra Madre LS-57 na kumukuha ng video sa mga pangyayari.
Hey! Stop! This is our territory! Wow! Wow! Hello! Stop! Hey! Put your down your rock! Hey! Put your down your rock!
Sa mga sundalong Pilipino na lumalaban, kahit napakarami ng Chinese Coast Guard, kudos at salute sa inyo mga idol. Ito mga kabayan, opinion ko lamang, may pondo naman ang Armed Forces of the Philippines. Isa siguro sa mga posibleng gawin ng Armed Forces of the Philippines sa hinaharap ang maglagay o mag-install ng ilang high-pressure water pumps sa BRP Sierra Madre LS-57 tulad ng ginagawa ng mga barkong pangkomersyal upang itaboy ang mga pirata, bugahan ng tubig ang mga rigid hull inflatable boat o speedboat ng China na magtangkang lumapit mangharas muli sa mga tropang sundalo tulad ng nangyari noong ika-17 ng Hunyo taong kasalukuyan. Baka sa susunod sa mismong barko na ng BRP Sierra Madre LS-57. Umakyat ang mga Chino upang hindi sila makalapit at maiwasan ang mas madugong labanan kasi parang may kulang, may mali, hanggang doon lang tayo sa sinabuyan natin ng tubig. Ayon, nang hilamos lang ang mga miyembro ng China Coast Guard pero tuloy pa rin sila sa kanilang panghaharas. Nakarating na yung mga tropa natin sa outpost pero walang backup mula sa itaas ng barko para lamang bigyan sila ng kaukulang tulong. Ipinakita din ng Armed Forces of the Philippines ang ilan pang mga video upang ipakita sa mundo na China ang dahilan, ang may sala sa nangyari noong ika-17 ng Hunyo sa Ayungin Shoal.
Sa West Philippine Sea.
Ayan po sila oh. Wala lang po kami oh. Wala po kami. Wala po. Kami.
Stop and leave out immediately.
Sad, yung sa gitna, Sad! Sa gitna! Sa gitna, Sad! Pakaangat! Hindi bumababa sa gitna, Sad!
Southern China po, mga
Laban Pinas.